Namumukadkad ang aking ligaya sa tuwing ika'y papalapit na. Hawakan mo.
Alam mo bang muntik ka nang sumuko ang puso ko? Mukhang delikado na naman ako. Bakit ba kinikilig na naman ako? Kaya ngayon ay parang kakaiba. Pag nakatingin sa iyong mata, ang mundo ay kalma. Prospect to guys. Prospect to prospect. Ito na, ito na. Lalapitan ko na siya. <clears throat> Hmm.
Uy, gusto kag pagkaon, kuya?
Ah?
Gusto kag pagkaon?
Ano ba kain? Kailangan?
Ha?
Kain?
Ko? Gusto ka?
Mhm.
Sinsilyo ra ba akong dala kay akong bag kay naa sa room. Okay ra sa imo?
Eh, saan, saan, saan ka ba galing?
Sa school pa, kuya.
Sa classroom? Ah, high school pala yun.
Okay na. School na sa Luteo.
Nga lang yan, pangkain lang.
Dala, kuya.
Hmm. Salamat ito.
Palit na lang ng tubig or food.
Salamat ito. Ah.
O kadalag bag manggod.
Okay lang, upo muna ako.
Ah, sige, kuya.
Ah, sakit kasi ng tiyan ko.
Sige, tamantiya.
Wala pa kasi akong kain.
Wala pa nagkaon?
Wala pa. Ito.
Sa ra kag Bisaya, kuya?
Oh, nanghanap kasi ako ng pagkain kanina pa eh.
Hmm. Kira ka?
Hmm?
Kira ka?
Okay lang. Okay lang.
Asa di kagikan, kuya?
Sa ano? Sa taga Manila talaga ako eh.
Manila.
Oo.
Ngano manabot ka ko?
Ah, nawalan kasi ako ng trabaho dito.
Ay, dili ka nag-work.
Oo. Ito ako nagtatrabaho.
Asa pud ka ga-work?
<clears throat> Sa doon sa Uptown.
Layo kay ka gabaklay ra kag permi diri.
Hmm. Wala ba yung ka kain ka kagabi pa?
Wala pa mapalitan pagkaon diri, kuya.
Malayo yung ano ginagawa mo dito?
Kuha na ko dulat ta gikan ko sa school.
Yung ay, galing ka sa school. Ah, okay. <clears throat> Wala ka bang kasama?
Wala pa, kuya, wala pa naabot.
Ah, okay.
Ah.
<clears throat>
Toby, wala pa kay pagkaon?
Hmm?
Wala pa kay pagkaon?
Wala pa nga eh. Pero itong binigay mo na pera, ibibili ko to. Na, meron nga akong gitara, ma'am mo.
Oo.
Sira-sira na yung gitara ko.
Ay, kabalo ka guitar?
Oh, konti.
Yeah?
<laughs> Ito yung ginagamit ko sa ano, pa, pang ano ng pera ba.
Hmm.
Hmm, Na, nilalagyan ko na lang.
Pero magkuan pa man ka, magana pa.
Oh, tumutunog pa naman.
Dugay na pud ka, uh, asa man ka nakakuha na sa guitar?
Binigay lang to sa akin eh.
Ah, asa?
Oo, tapos sabi niya, magagamit ko daw to sa ano, sa panghihingi ng pera, ganyan.
Mm.
Pero sira-sira na. Pero okay naman to eh.
Pero mo andar pa man ka ha? Okay pa man ka?
Oo, oo. Tumutunog naman to eh. Oo, di ba? <laughs> Marunong ako dati.
Kabaw di ka na, kuya?
Ah, marunong naman ako.
Mm.
Pero hindi masyado. <clears throat> Okay lang, ano, makakanta ko, te.
Kanta ka?
Ha?
Sige daw.
Okay lang?
Sige.
<clears throat> Dahil lang, te. Nahiya ako, te. Hindi maganda yung boses ko, te.
Sige lang.
<laughs> Alam mo bang muntik ka nang sumuko ang puso ko sa, sa paulit-ulit na pagkakataon na nasaktan na bigo.
Masyado maliglig tingog, kuya.
Okay, <laughs> hindi naman, te. Mukhang delikado na naman ako. Bakit ba kinikilig na naman ako? Kaya ngayon ay parang kakaiba. Pag nakatingin sa iyong mata, ang mundo ay kalma. Ngayong andyan ka na, di magmamadali. Ikaw lang ang katabi hanggang sa ang buhok ay pumuti. Di na maghanap ng kung anong sagot sa mga tanong dahil ikaw ang katiyakan ko. Hinding hindi na ako bibitaw. Ngayong ikaw na ang kasayaw. <clears throat> Kung meron mang kulay ang aking nagsisilbing tanglaw, ikaw, ikaw ay dilaw.
Grabe na, master. Maganda mo kanta.
Okay lang.
Mm.
Hinding hindi na ako bibitaw. Ngayong ikaw na ang kasayaw. Kung meron mang kulay ang aking nagsisilbing tanglaw, ikaw, ikaw ay dilaw. <laughs>
Alam mo bang munti ka nang sumuko ang puso ko?
Okay lang ba? Talaga?
Sabi, marami nang nagsasabi pero hindi naman ako naniniwala eh.
Kada gyud imong tingog.
Talaga? Sige, paniniwalaan kita ha.
Oo.
Sige. Sana paniwalaan mo rin yung nararamdaman ko.
Ngayong nandyan ka na, di nang mamadali. Ikaw na ang katabi hanggang sa ang buhok ay pumuti.
<laughs> Pinap pinapatawa lang kita kasi binigyan mo ako ng pera. Nasaan yung pera? Nasaan yun? Nasaan yung pera?
Asa man to?
Ay, ito pa sa likod.
Ah.
Salamat ha.
Sige, kuya.
Grabe naman yun. Ano pangalan mo tayo? Okay lang malaman ko.
Yuri.
Yuri? Yuri?
Marie.
Mari? Ah, Yuri mo. Yuri? Yuri marry me? Ah!
Say, will you marry me?
Napasok ko pa. <clears throat> Ilang taon nga natin?
twenty-three.
twenty-three? Ay, magkaedad lang tayo. Oo. twenty-three.
twenty-three gud ka?
twenty-three lang din ako eh. Matanda lang akong tignan. Pero twenty-three pa ako. <laughs> twenty-three pa ako. Kantahan ba kita last? Okay lang. <clears throat> Mahal, pangako sa iyo. Alam mo to? Hindi magbabago. Ikaw lang ang iibigin ko. Kahit ikaw ay lumayo at masaktan ako, asahan na di maglalaho. Ang pag-ibig ko'y alay sa'yo lamang. Kung kaya giliw dapat mong malaman. <clears throat> Minsan lang kitang iibigin, minsan lang kitang mamahalin. Ang pagmamahal sa'yo'y walang hangganan, dahil lang minsan ay magpakailanman.
<laughs>
Minsan lang kitang iibigin.
Sa'yo lang ako maniniwala eh. Hmm, kasi sa'yo lang ako nakaramdam ng ganito. <laughs>
Minsan lang kitang mamahalin.
Ano ba yan? Ay, yung pangalan mo to.
Yuri.
Yuri pala no, makakalim- makalimutan ko kasi. Yuri, Yuri talaga. <clears throat> Okay. Salamat ya kasi hindi ka na takot sa akin. Yung iba kasi natatakot sa akin.
Yeah?
Hmm.
Ano man?
Natakot sila. Kasi ano daw, pang nilapitan ko, humihingi ako ng pera, umaalis sila.
Yeah, dili na mohatag.
Hindi ko bibigay. Hmm. Okay lang, makipagkamay ako sa'yo. Kakaya naman. Madumi yung kamay ko eh. Okay lang. Long, long.
Sige.
Alang, bango naman ang kamay mo to. <laughs> Grabe. Ang bango naman ang kamay mo. We, hindi na ito mawawala sa akin. Salamat ya. Alis na ako tayo. So yung perang binigay mo na, wala na. Kinuha mo ba?
Wala, nasa imo.
<laughs> Ay, ito pala. Sorry. <laughs> Thank you rito.
Sige.
Salamat ng pera. Salamat eh.
Pagkaon.
Oh. Salamat ito, tayo. Ito yung pera ba? Bye-bye.